Natanaw ko nga aring senturi sa likuran ng bahay ni ate at mukha ngang nakakatakam. Kaya pumitas ako ng isa at pinatikim ko nga rin kay Jello at ayan nga ang kanyang itsura. Kapag ganitong age din talaga ng mga bata ay nakakapagod makipaglaro sa kanila.
Maya-maya naman ay tinawag kami sa kapitbahay.
Dumagsa nga rin ang isdang maliliit na ari dito sa amin at inapamigay na nga lamang sa sobrang dami nilang pinanguha kanina sa dagat. Anong dami pa nga daw ay kasi wala na daw silang mapaglagyan. Mataas nga rin daw ari sa uric acid kaya hinay-hinay lamang daw sa pagkain. Marami ding pwedeng maluto dito pero si ate ay mas bet niya daw ngayon ang itorta ari. Habang nagaluto nga dyan si ate ay ako naman ay mahuli ng manok at parang gusto ko ngang humigop ng sabaw baga. Native nga palang manok ari at anong niyabangan ko nga rin at sabi ko ay ako ang magilit sa leeg pero hindi ko pala kaya at ako nga rin ay naaawa. Inahin pa naman aring manok at may nakuha pa nga kaming itlog na buo. Pinagtulong-tulungan na nga rin naming tanggalin ari ng balahibo at ari ang mga kasama ko ay panay na naman ang madali. Gusto na rin wari humigop ng sabaw. Basta native na manok talaga ay kadalasan tinolang manok ang mas masarap na luto dito. Kapag nasa syudad ka nga rin ay mamimiss mo rin talaga ang mga native na manok dahil ibang-iba ang lasa nito. Saglit lamang yona at mamaya ay madede ka na rin ng tinola. Habang inagayat-gayat nga ni ate ang manok ay namitas na ako ng malunggay dito sa aming bakuran. At talaga namang mamitas ka hanggat gusto mo sa daming malunggay dini sa amin. Gusto pa nga rin sana nila na talbos ng sili ang ilalagay pero dahil nga mas healthy para sa akin ang malunggay kaya rin na nga lamang. Nakapagtupong na nga rin sina ate at kuya ng apoy at hindi ko na nga rin naipakita sa inyo kung paano ito niluto pero alam kong kayang-kaya nyo naman ang lutong tinola. Nilagyan nga lamang pala rin ni kuya ng salay para mas lalong sumarap ang lasa. Nung malambot na nga ang manok ay kinuha ko aring atay at itlog at apakain ko nga kay Yona.
At nang maiba-iba man lang nga ang kanyang panlasa.
Saka ko naman inilagay ang malunggay na pampagatas. Birthday nga pala ni inay ngayon kaya naman apagluto ko kako ng pansit at kahit papano ay may handa man lang. Kapag din talaga tinanong mo si inay kung anong gusto niyang handa sa birthday niya ay gusto niya nga lang daw ay abili na lamang ng diaper niya. Pinagsabay nga namin lutuin ari kahit pa nga mamayang merienda pa namin apagsalu-saluhan aring pansit.
Kami-kami lang naman ang makain kaya wala naman siguro magreklamo at wala man lang ang kalahok-lahok na gulay ari.
At wala na nga umuwi ng bayan kaya pusit na nga lamang. Pagtapos nga namin magluto ay kumain na ako at maya-maya nga lamang ay parating na si Pastor para ipag-pray si inay. At wala kaming ibang wish sa birthday ni inay kundi ang gumaling siya.
At bumalik ang dati niyang lakas at kami nga'y magablog pa.
Nakakataba nga rin ng puso ang nagpadala ng birthday cake para kay inay. Mas natutuwa nga rin si inay kapag may mga dumadalaw sa kanya at nang may makakwentuhan man lang daw siya. May dala nga daw o wala, ang mahalaga ay naalala siya. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!